Ano yan? Manok? Manok? Ha? Ah, doon kasi sa Manila namin, ano yan? Oo. Ah, pinapakuluan pala niyan sa lana. Tigpapakuluan pala niyan sa lana, ano? Ah, arog pala niyan kay iyang. Oh. Oh, mad- madami na. Madami na palang ano. Madami na palang napili.
Wow.
Ha? Day ka na dyan? We.
Dahil akong barya pa.
Oh, ma. Isang ribo man sa ko.
Dagdag na niya.
Pira iyang.
Dagdag.
Pira iyang ka, boss. Ay, ipalista mo na.
Five.
Ah.
Libre da ba? Basta makuha mo dyan.
Ha?
Libre basta.
Ay, tumaram sana. Tumaram sana, ah?
Wow.
O kamo talaga ang gagamiton ko. Oh. Ano iyan? Igpapakuluan pala niyan sa lana namin, ano?
Ah?
Mm, pira na ito?
Bali, fifteen kilo.
Pira po gabos? three hundred? Pwede palista mo na.
Ah?
<laughs>
Kaya nauso ang lista.
Ay, magbarakal na kamo digdi kay ate, oh. Pag nahiling na nindo iyan, iyan, ah, yaw na tabi kamo digdi kay kuya, yo. Oh.